Hello guys! Nandito tayo sa Mongkok East, sa Moko Mall. Ayan. Pakita ko sa inyo yung Moko Mall na malaki. At saka ni-try ko yung ano, yung camera ko. Yung bagong camera ko ng phone. Kasi minsan pag nag-upload ka, nagba-blur yung video. So may na-discover ako sa bago kong camera. Yan guys. Maraming tao doon sa labas. Sa baba pala. Kasi may sale ng mga luggage, mga maleta. Ayan oh. Maraming sale. Malaki ng mall na to guys. Pag inikot mo to, maliligaw ka. Kasi hanggang level 6 to eh. Ang ganda, may bulaklak pa. Ayan, may mga nakaupo. Hanggang doon sa dulo yan yung bulaklak. Ito yung exit guys, yung exit D ng Mongkok East MTR. Mag-train ka exit D, yan dito yan. Tapos doon ka dadaan sa kabila na yan, yung mga tao na papasok. Diyan ka dumaan palabas, punta ka sa flower market ng Mongkok East.